Hello, shout out everyone. Ito po ang tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Dito po tayo ngayon sa bukid, of course, na grounding. Na-absorb po tayo sa enerhiya ng paligid at nakasumpong po tayo ng tinatawag na bulaklak ng kawayan. So sa mga nagtatanong mga kapatid, ito po ang hitsura ng bulaklak ng kawayan. So yan no, ang dulo ng kawayan at yan po ang kanyang bulaklak. So marami pong nagtatanong, para saan nga ba ang tinatawag na bulaklak ng kawayan? So mga kapatid, maraming kagamitan ang bulaklak ng kawayan. So kung sabihin natin gagamitin natin sa depensa, ito po'y magagamit natin para panglaban sa mga lumilipad sa gabi para hindi sila makalapit. Kasi alam nyo na yan, kawayan at bagakay ay talagang yan ay kinakatakutan ng mga lumilipad sa gabi. At pangalawa, ito naman po ay magagamit natin sa pangpaswerte. Okay? So sa pangpaswerte, tulad ang epekto nito ay tulad po ng bulaklak ng tanglad. So yan po ang ano. Tingnan nyo po. Yan. So mas mainam po nito na kung gamitin sa depensa, nangangailangan ka ng espada-espada at bulaklak nito. Yung espada-espada naman ng kawayan, yung sibol na tulad nito. Yan. Kung gamitin natin sa depensa, lalo na sa mga lumilipad. So ito yung tinatawag na espada-espada naman. Itong hindi pa bumukang dahon na kung saan yan po ay ilalagay sa garapa sa 3 piraso at sabayan mo ng bulaklak ng kawayan, at of course lagyan mo din ng mga tinatawag na ahos-ahos, yung mga kilalang pangontra sa mga lumilipad sa gabi. At yun na, mas epektibo siya pag may kasamang bulaklak ng kawayan. Yan po. Pero sa atin, pag sabihin natin bulaklak mga kapatid, mas mainam po talaga na gamitin ito sa pangpaswerte. Okay? Yan. So, dumaan lang ako. At nasumpungan ko yon. At ipinakita ko lang po sa inyo. Yan. So, isang mapagpalang panahon. Yan. Yan. Kung napapansin nyo, minsan mga kapatid, hindi po ako nakapag-live, hindi ako makapag-vlog. Minsan, kadalasan nun, ang mga oras yun ay nandito ako sa bukid. Yan, kasi siyempre, dito ako nagsimula, dito din ako lumaki. Kaya parang naging ano ko na, panata ko na na pag hindi masyadong busy doon sa gawaing altar, ay dito tayo sa ano, Dito tayo sa bukid. Ayan. Ayan. So ito yung lagnob. May nagtanong uli kung ano ang paggamit ng lagnob para sa mga kagat ng ahas. Yan po yung parang ano, ito pong dahon ng lagnob. So pag sumasakit ang tiyan, kuha din ng 3 piraso ng ito tinatawag na espada-espada niya. Yung espada-espada mga kapatid, yan pong dulo ng dahon. Yan po, yung hindi pa bumuka. Kuha ka na 3 piraso niyan, ibabad mo sa mainit na tubig. Siyempre, mas mainam magdasal ka din ng taimtim. Pagkatapos mong dasalan, pag kaya mo na lunukin ang mainit na tubig, ay saka mo po yung inumin. Ayan. So, gaya ng sinasabi ko, nasa paligid lang natin, nasa kalikasan lang natin ang mga maaaring gamot sa ating mga karamdaman. So, mas mainam na may kaalaman tayo. Alamin natin ang mga ibinigay sa atin ng Amang Maykapal na kung saan ito ay sinabi din sa aklat ng Genesis na nagpatubo ang Panginoon ng mga herbal at mga bunga na nakakatulong sa ating lahat. Kailangan lang natin kilalanin ito, hanapin. Ito naman yung kung tambal uli na kahoy. So maraming uri ng tambal uli, pero ito isa to sa tambal uli. Ito naman ay ang nakapagturo sa akin ito ay mga kapatid nating tribo, mga lumad. So yan oh. So pakita ko lang sa inyo. Ito yung dulo niya at ang dagta niya ay ganito. Oh. Wait lang. Yan. So lumabas yung dagta niya. Ang dagta niya ay yan, so maputi. Yan. So sticky din yan pag ano. Yan. So yan ang kanyang dagta. So ito naman po ay tambal uling ano, tambal uli na kahoy. So yan ang pong dahon niya. Yung iba, ang iba sinasabi na San Miguel daw to. Hindi po itong San Miguel kasi kahit makapal to, hindi siya matigas na uri ng dahon. Yan, ito po ay tambal uling dahon. Yan. Tambal uling kahoy. Yan. So ipakita ko lang sa inyo, hindi pa kasi ito tayo kukuha. Hindi pa tayo wala pa tayo sa panahon sa tinatawag na pangalap. Yan. At marami pa tayong stock niyan dun sa bahay. So yan ang hitsura ng puno niya. At yan po ang kanyang ano. So kung gagawa ka ng langisan nito, pwede na din po na kahit magkuha ka ng dagta nito at ihalo sa langis. At mas mainam din po kumuha ka talaga ng parte ng kahoy nito at yun ang lagyan mo ng langis. Yan.
Yan o. Tumulo na yung dagta. Yan. So, lalakad lang ako dito ha. Okay. Yan. So, marami pong nagtatanong na naman sa akin patungkol po sa batoomo, patungkol po sa mga mutya ng kalikasan. Kaya siguro mag-vlog na din po tayo patungkol sa batoomo nitong mga susunod na araw. Okay, para yung mga nagtatanong ay manood at mag-follow na lang sa video natin. Yan. Abutin ko lang to ng ilang minuto ha. So, yan. Yan, so mahilig sa treasure, oh, yan oh. Parang isang uri ng hayop na nakayuko sa tubig, parang umiinom. <laughs> Kayo na humusga. At dito naman, ngayon ko lang napansin. Yan, mas may mainam din ang kunan. Yan. So halos mga bato dito ay may ano, shape. Yan. Kaya maraming nakisuyo sa akin na mag-video, mag-picture, yan oh. Ay. Yan. So yan, again mga kapatid, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. And again, ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos. Sana po malike, subscribe nyo po video natin upang matunghayan o masundan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ko po sa inyo. Yan. Isang mapagpalang panahon po sa atin ha. Okay. Ito lang po ang na ano ko sa inyo, may handog ko sa inyo. Sa mga lahat ng nag-ano. Yan, nakakuha tayo ng may malaking pyrites. Yan. <laughs> Yan o. Hindi masyado makita, no? Yung gitna. Ito yung yan o. Pyrites. Meron siyang pyrites.
Kaso ano, yan oh. Yan, kumintab. Yan ay pyrites. Yan oh. Yan. So, para siyang bina. Yan. So, ang pyrites ay ang kasama ng bina pag tayo ay nagmamining. So, tuloy lang ako. Yan, yan. Sa akin, marami nagtatanong, hindi ba daw tayo takot sa ganitong klaseng lugar? Nako. Isinilang po ako malapit sa sementeryo. Kaya pag sabihin natin multo, nako, ilan na kaya multo ang napagdaanan ko. Eh, sinilang ako sa tapat mismo. Ang gate po ng sementeryo ay tapat mismo ng bahay namin. Kaya <laughs> doon dati, nakatira pa kami doon, eh dami kong mga nakikita. At pagdating naman namin dito sa bukid, eh, dito ako tumira mismo, dito sa lugar na to. Eh, isipin nyo, ilang taon din, ang dalawa lang kami ng lolo ko dito. Sa nag-aral ako ng elementarya, pag walang klase, dito kami tumitira. Kasama ko yung lolo ko. Yan. So, may mga tao lang dito pag may okasyon. Kadalasan talaga dito ay walang tao. Yan, may napansin akong bato na ano, makintab. <laughs> So, yan oh. Oh. Take note ha, sa mga kapatid nating mahilig sa mag-aanting. Yung iba, kakita ng ganitong klaseng bato, tingnan nyo, para siyang matalas at matigas na bato, di ba? Yung iba, sasabihin na agad na ito yung ngipin o pangil ng kidlat. Kaya take note lang po sa inyo. Hindi po ganito ang hitsura ng ano, ngipin ng kidlat. Ang ngipin po talaga ng kidlat ay parang hasaan at parang ngipin talaga na porma. Yan. Yung iba kasi makakita lang ng matigas na bato at makintab at matulis ay sasabihin agad na yun ay ano, yun ay pangil ng kidlat. So yan. Diyan. Balak kami hukayin dyan. Yan.
Yan o, sa mga ka-TH, yan o, may arrow. Yan, naguhit talaga. Bahala na kayo. Yan. Ayun ang ano dyan, oh. Parang batong may kanal. Ang itsura niyan is parang espada. Yan, <laughs> so sa mga kapatid natin hindi na nakapagpamasyal sa kanilang bayan o sa kanilang probinsya, eh, ito na, ako na lang yung gagala para sa inyo. Yan, so yan oh. Yan, so paano yan? Kayo magpapaalam na muna at hanggang sa muli mga kaibigan. At more powers po.